Kasi dati magbuhat ka ng balde tapos ibus-buhos mo doon sa bawat puno.
Ngayon,
Ngayon ay paagos mo lang doon ay magdidilig na siya ng sarili.
Lagyan tubig. Kasi yung inlet niya doon sa baba, ano na eh, singaw na.
yung tubig na to ay para dyan. Kaya may stock na tubig dito. Para ito yung pangkati. Okay. Yan. So yung pipe na to papunta dito ay malalagyan ng tubig. Papunta doon. Yan. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. Sa video natin, kasama natin ngayon si Kuya Phil at ngayon ay nagkakati siya ng tubig ngayon. Si Kuya Phil ay isa sa mga nag-install ng lahat ng mga solar pump na inisyu sa kanilang grupo. Kaya expert siya pagdating sa pag-install ng solar. Sa video na to ay papakita natin kung gaano kalakas yung solar pump kapag alas 7 pa lang ng umaga.
Yun, nakauna.
Ulitin ko, nasa alas 7 tayo ng umaga.
Yun.
Tumutunog na. Yung nilagyan niya ng pump ay nasa 5 meters yung lalim. Then yung mayroon ditong wire papunta sa controller at doon galing sa controller na papunta doon sa may panel. Ayun, sa panel niya siyempre nilagay niya doon sa mainitan, naka-expose sa araw. Tingnan natin yung tubig. So alas 7 ng umaga, tingnan natin kung gaano kalakas yung solar pump.
Iksi ang hose ko eh, pero kung hindi lang maiksi,
Ito muna papunta sa punla.
So ka-farmer, ito na, ganito na gumagana yung tubig ng solar pump.
Diyan papunta sa punla.
O, yun. Bubuksan lang pala. At diyan naman papasok. So ito kanina, dito yung nadidiligan na pichay.
Ayun naman ang binuksan, papunta naman yung punla.
Ngayon, sundan natin yung tubig kung saan pupunta.
Yung ganyan. May bulaklak pa sir ah.
Ayan na.
hindi na buhay yung cosmos.
Maagos na yung tubig.
Wala.
Ayan na.
Maganda pala yung ganyan, no? Butas-butasan mo lang.
<laughs> Yan ang bago ngayon.
Double purpose. Basta may butas.
Tumatakbo na yung tubig. Walang gasto sa fuel, no?
Wala. Mahirap sa bulsa.
Mahirap sa bulsa. Wala naman dilig. At dahil silang dalawa ay nag-garden, ito naman si Ate Excel, ang ginagawa niya ay banana leaves.
Pati.
Ano, Ate Excel, ginagawa mo na yan?
Banana.
Banana, tapos lalagyan ng
Sinircle. Tapos lagyan ko ng compost.
compost, tapos itataniman mo ng kagaya nito.
Kagaya niya, no? Lagyan ng mga punla.
Lagyan ng seeds.
Yan.
Organic na pamamaraan, no?
Lagyan ng punla. O, organic to. Organic farming to.
Yan. So pinapractice nila dito yung organic farming. Ano naman yung purpose nito?
Yan.
Ito.
Hindi, dito ang hose na yon dito din dumidiretso. Yan.
Kapag nadiligan na lahat.
Tapos, ito lang, pundo lang to para pang dilig-dilig lang sa pichay, saka sa punla.
Lalo pa kapag medyo hapon na, na hindi natatakbo yung tubig, no?
Oo. Oo. Sa gabi, pwede.
Ito naman yung kanilang, ito naman ang pichay nila.
Umaga, pwede.
Yan.
Ah, kabali.
Harvesting time na. Kaya pag nag-harvest, ano, bunutin lang.
Harvesting time na to. Bunot lang.
Kasi pangit yung tangkay lang.
Gaano kalaking tulong, Ate Excel, yung ano, yung may solar pump?
Water pump. Sobrang laki. Kasi dati magbuhat ka ng balde, tapos ibus-buhos mo doon sa bawat puno.
Ngayon,
Ngayon ay paagos mo lang doon, ay magdidilig na siya ng sarili. Doon na siya magdaan.
Ate Excel, magkano isang kilo mo ng ano, ng pichay?
Ayun, ang hindi ko pa alam ng presyo ngayon. Pero kung maglako kami doon sa manggahan, inaano ko to ng tinatali-tali ko to, inaabot ako ng 80 pesos isang kilo.
Isang kilo.
Oo, kasi 20 pesos yung isang tali. Apat, ang isang kilo, apat na partida.
Oo.
Ay inabot siya ng 80.
Ka-farmer, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood sa ating mga videos. I hope na nagustuhan yung bawat video natin and nakakapag-inspired sa inyo na magtanim pa ng gulay at gumawa ng mga paraan kung paano matututo sa gulayan. Kaya naman sa susunod na aking video ay gusto ko kayo mas i-inspired. Gagawa tayo ng isang gulayan mula sa isang masukal na lugar ay gagawin natin itong isang gulayan. Mula sa isang lugar na wala pakinabang ay gagawin natin itong lugar na gulayan na kung saan ay pwede kang magbinta ng iyong mga gulay. Kaya sa mga susunod na video ay mapapanood mo ang ginawa ko na video na kung saan mula sa isang masukal na lugar kung paano namin ito nilinisan, paano namin pinutol yung mga sukal, Paano namin ito sinunog, tinanggal yung mga kahoy.
Hindi mabantang guys,
Pagkatapos tanggal ng kahoy ay inararo, pinulbos yung lupa, tapos ginawa nito ng plat hanggang sa magkaroon siya ng mga trellising at lalagyan namin ng mga fertilizer, then plastic mulch, then kasunod nun ay paglalagay namin ng tubig hanggang sa pag-insecticide ng mga halaman, paglalagay ng mga fertilizer, hanggang sa harvesting at paano ito mabenta. Ay ipapakita kong lahat ito sa inyo. Kaya kung gusto mo ng ganitong mga video, in-encourage kita na mag-like, mag-share, mag-subscribe na rin ka sa aking channel para mapanood mo pa yung mga susunod nating mga videos. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik ng ating mga videos. And I hope na sa taon na to ay mas marami tayong mga farmer na ma-encourage na magtanim ng gulay sa kanilang bakuran o kahit saan man. Basta kung sakasakali na isa ka doon sa mga may sariling lupa pero hindi mo alam paano magsisimula ng gulayan, pwede mo akong sabayan. Pwede mo kaming sabayan sa mga ginagawa namin. Kaya pwede mo rin bisitahin ang aking mga playlist, yung mga nauna kong nai-publish na video upang doon ay magkaroon ka ng ibang ideya. Kaya hanggang sa muli, happy farming and ingat palagi.